Hindi ka pa rin pala talaga nagbabago. Sinayang mo lang yung tiwala ko sa'yo. Pero binigyan kita ng chance. Tinuring kitang kapatid.
Sorry, kasalanan ko pa ngayon. I'm sorry. Pero alam mo, every time na niyayakap mo ko, nandidiri ako. Gusto ko nang masuka. Kaya nga, okay lang din na nalaman mo na yung totoo eh. Because I'm gonna be really sick if I call you ate one more time.
Proud ka pa talaga na niloko mo ko? Wala ka man lang ni konting pagsisisi sa ginawa mo. Alam mo, Trixie, huwag ka na magtaka na ayaw sa'yo ng lalaking gusto mo. Kasi napakasama ng ugali mo.
Ano? Bawiin mo yung sinabi mo! Sige! Sige, subukan mo saktan, bestie ko. Sinasabi ko sa'yo, makipagbeso-beso yung makapal mong mukha sa kamay ko. Sige!
Bestie, huwag mo na siyang patulan. Hindi naman siya worth it eh. Nagsisisi na ako na naniwala ako sa'yo. Yun na yung huling pagkakataon na maniniwala ako sa'yo, Trixie. Suko na ako sa'yo. Bahala ka na sa buhay mo. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko na rin sa'yo. Wala na akong kapatid.
Go! Go! Umalis ka na! Hindi kita kailangan. I don't need a sister, especially a freak like you! Alis! Umalis na kayo! Ano? Bestie. Bestie. Nerve!
Tanga-tanga ko, Tinang. Sa sobrang desperado ko na maging okay kami ni Trixie, hinayaan ko na samantalahin niya yung tiwala ko. Kung alam ko lang na niloloko niya ako, na ginagamit niya ako, eh di sana hindi ko nireject si Sir Amir noon. Dahil sa kasinungalingan ni Trixie, nagkasira kami ng tatay ko.
Pasalamat lang tayo at lumabas na yung totoong kulay ni Trixie. Hindi ka na ulit mabibiktima pa ng panloloko niya.
Hindi na talaga, Tinang. Nadala na ho ako. Kaya simula ngayon, kakalimutan at lalayuan ko na yung mga ingano. Kasi wala naman silang ginawa kundi saktan yung damdamin ko eh.
Sigurado ka ba dyan? Hindi na magbabago ang isip mo. Paano kung lapitan ka ulit ni Sir Amir at humingi ulit siya sa iyo ng isa pang pagkakataon?
Ayoko na ho, Tinang. Masyado na po akong maraming sakit na naranasan ng dahil sa mga ingano. Kaya mas mabuti pa magkanya-kanya na lang kami. Kasi masaya naman na po ako sa pagiging Matias ko eh. Kayo naman talaga yung nagparamdam sa akin ng totoong pamilya.
Attorney Lilet, do you have a minute?
Bakit, Ino? May kailangan ka?
This is so embarrassing. Gusto ko sana kasi, as you know, may birthday po ako this Friday and gusto ko sana mag-throw ng birthday party, a beach party with my friends. Kaso ayaw pumayag ni Dad. Not unless may adult supervision.
Ah, ganun ba? Eh, bakit mo naman sinasabi sa akin? Gusto mo tulungan kita magpaalam?
Gusto ko kasi sana invite kayo ni Attorney Kurt sa event. Kayo lang kasi ang cool adults dito, nakakilala ko. At saka malaki ang tiwala sa inyo ni Daddy.
Nako, Ino. Eh, hindi ba masyado na kaming matanda ni Attorney Kurt para sa beach party? Baka ma-out of place lang kami doon.
Sige na, Attorney Lilet, pumayag ka na. Ito lang yung paraan para matuloy yung beach party ko. Please, pagbigyan mo na ako. Yun na lang ang birthday gift mo para sa akin.
Punta ba doon si Trixie?
Hindi siya invited. At saka ang close friends ko lang a-attend. Plus, kayo ni Attorney Kurt. So, paano? G na kayo, ha? Please, I promise you, it will be so fun. See you on Friday.
Eh, sandali lang, Ino!